Pumapalpitate.
Ayan guys, oh. Wala yan sa brand ha. So, normal lang yan na pag nagkamali tayo, bibigay talaga yan. Ayan mo yan, oh. SMP, JVT, iba RS8, yung iba CRP.
Ligtas si RS. Ligtas si RS8 ah.
So, oh. Wala. Tsaka WF, Sun. Ito may ngipin pa konti ito. Ito, 2 days lang to. Ito sa'yo sir, ilang buwan na to?
Wala pa pong isang buwan.
Oo, wala bang isang buwan, oh. Hindi ko nga alam paano kaya nangyari. Sabi ni boss, yung dito niya, yung washer. Yung binili sa online, oh. Maganda naman yung backplate niya, oh. Walang tama. Oh, diba? Maaari doon sa washer. Nilagay mo. Maaari doon sa pagkabit mo, sir. Yun lang, dalawa lang. Ang tondo po to si sir. Maraming salamat po. Yan si sir, oh. Okay lang. <laughs> Aerox V1. Hanapin mo lang. Okay.
Hanapin mo na siya, boss.
Ito ang papalitan mo. Nawala ka sa sentro eh. Yung palitan mo ng ano, offset washer, wag to. Laki oh. Tingnan mo. Yan oh, ang hirap mag sentro eh oh. Oh. Yan siya oh. Hindi dito nasasakop, di ba? Unlike to, sakop yan. Tanggalin mo pa. Tapos sumasayaw pa yan. Ito, sakop, sakop yan. Di ba? Oh, laki no. Mamasin lang natin. Di ba?
Naligo ka, Al?
Maliit, di ba? Mas laki dito ng butas. Okay? Wow. Okay. Ano ba yan, boss? Naka-retread yan?
Hindi.
Hindi. So, ang higpit, 600 Newton meter yun. Dapat ganito. Kaya siguro kayo nakalasan. Pag hindi mo nagaganon yan. Pag hindi mo naganon, naipit yun dito. Pag pinatakbo nyo, doon kakalas yun. Nagkakaroon ng gap to. Kaya kakalas yung drive face. So, ang technique nyo, ibaba mo dito sa drive, yung belt, nakababa sa drive. Tapos paghigpitan mo yan, kailangan itong drive face lapat doon sa bushing. Di ba? Kasi pag ginanon mo yan, siguro hinigpitan nyo, pinaandar nyo lang, eh, naipit pala to. Akala mo mahigpit na. Eh, naipit nga to dito sa pulley and drive face. Pag lumayo na kayo doon, kakalas yun. Kaya nakakalasan yun kasi karaniwan. Basta good yung backplate. Ang ganda, no? Ito ang sentro, di ba? Oh. Okay? Okay mo, clear mo.
So, ang ganda, di ba? Oh, tingnan mo, diretso-diretso yan. Salong-salo. Paalala guys, nakalasan sa dahil sa Kino. Kino ba yun? KNO?
KNO.
KNO na binili na sa market. Yung ganito. Malambot yun. Aluminum lang yun. Tsaka ang nipis. Di ba? Ito talaga kayo guys. Ito. Solid. Nakatibay. Stock yan. Sige par. Lugod na, di ba? Okay na kayo.